Ah, magandang magandang umaga mga utol. Ay, tayo po ngayon ay nasa bukid na ulit. Mag-uumpisa na po ulit tayong mabuksan na ring ating pipinuhan. At dahil preparation lahat mga kautol ang gagawin ko. Tatanim po tayo ng April, June. Yan, para hahabulin natin yung presyo ng gulay. Ay sa ibang lugar po ay hindi na ulan. Ay dito po ay naulan. Isang linggo isa. Ay di, ang laking minus po nun sa pagdidilig. Ay aking pong spray ng damo. Kaya mga utol, tayo po ay... Kasi yung minsan mga utol, ninanakaw lang yung saging natin. Ay di, tanggalin ko na nga naman po. Sinabi ko po kay tatay, tanggalin ko na po. Hindi rin naman po makaabot dun ay. Adi, sabi ko eh, tatay, tatanggalin ko na po. Ay hala utoy, tanggalin mo na. Ayun. Na po tayo. Basta lagi mga utol sa safety first mga kautol ah. Pag mag-i-spray po. Yan. Yan, try po natin to. Lagi din naman po nawawala. Ay di, halamanan na lang natin. Mas maigi mga kautol. Yan no, dito lang. Yan ito mga kautol. Umpisa na natin dito. Malawak din po ito. Siyempre mga kautol, lagi na lang nawawala. Spray na nga naman po natin. Kakaunti na po yung saging dyan.
Patay lahat yan mga utol. Pipino, maraming bunga mga utol. Ayan, saging isa. Yan oh. Lawak niyan mga utol. Yan, papasok na to oh. Gubat pang ilalim yan mga utol. Kaya patay agad yan. Isang linggo lang to mga utol, tuyo na to. Isang linggo tuyo na po. Yun, ninakaw na saging mga utol. Ganda ng lupa mga utol. Kaya mga utol, yari na po. Tayo pinaktatlong salin. Ay kaya lang mga utol, tayo pinagmamadali. At uh, dahil kukuha po tayo ng ipot para po din eh, sa ating halaman din. Are, are. Ay, nagmamadali po tayo. Inagapan nga po natin at uh, para po matapos agad. Oo, eh, mga utol, kulang po ang katawan. Bagay po nandun sa bukid. Kaya mga utol, magandang hapon po. Ah, gabi na po pala. Ngayon po alas sais ng hapon mga utol, tayo po nagdiskarga ng ano, ng uh, ipot. Kanina po, at tayo nag-spray din kanina. Toy.
Yan, eh, sumunod po si Utol Dasil. At uh, ako po ay mag-i-spray naman ng ano. Ah, uh, ano sila Utol? Nandun sila. Nasa kabila. Tingkosib mga utol. Yung ating uh, pang-insect. Utol, kuliklik na po. Yan o. Yan, ang ganda mga utol ng ating pag-spray. At uh, hindi masyado na ulan. Palamansali na po kare. Sulong na po tayo din sa bukid. Yan o. Nasa kalahati na po tayo mga kautol ah. Sige tayo lang po. Mamaya po tayo magbubukas ng ilaw. Medyo kita pa naman mga kautol. Kulang at kulang po ang oras mga kautol eh. Sa maghapon eh. Yan ang sarap ng mga kautol kapag nakikita mo na ganda po ang inyong halaman ah. Oh, talaga busargang busarga po ay. Kuliklik na mga kautol. Tuloy lang po sa pangarap. Mamaya po tayo mag-iilaw mga kautol. Kapag nasa gitna na tayo. Kaya nga mga utol, kapag po may pangarap ka, ay kahit anong oras po, pwedeng magtrabaho. Kumbaga mga utol, ako nalilibang ay kapag ganito sa bukod ako. Ako'y hindi ko po pansin ang oras. Pero bago tayo sumaka mga kautol, kapag tayo ginagabi, natawag muna ako sa misis ko. At uh, baka po maghintay sa akin kung napapanan ako sa bukid. Abay, tatawag po muna ako at uh, sabihin kong uh, magpapagabi po ako. At mag-i-spray nga po ako ng ganito, ganito. Understand naman po niya yun. Dahil pag ako pinauwi na sa bahay, meron na po siyang luto na pagkain.
Luto na pagkain po, tapos sa uh, damit. Pinagagayak na rin po niya ako. Tapos bago ako mag uh, humawak sa bata mga utol, alam ko hindi niyo po kita, kwentuhin ko na lang po kayo. Ay nangihinaw muna ako ng katawan. Tapos sa uh, safeguard. Kasi lason po ang ating ano dito eh. Ang ating uh, insecticide na po kasi itong ating ginagamit. Siyempre baka po maamoy ng bata. Mahirap din mga utol. Basta tsaga-tsaga lang mga utol, basta't makakamit din po ang pangarap. Sabi nga utay-utay. Mag-iilaw na po tayo mga utol maya maya. At uh, wala na po tayo, hindi na po natin kita. Ayan mga utol, kita nyo na po. Nag-ilaw na po tayo. Ayan o. Para kita nyo na po yung ano, mga nalipad mga utol, daming insekto oh. Ang daming pasisira sa ating halaman. Ayan oh. Kahit hawa ng tabi mga kautol, talagang ang insekto, ang dami pa rin. Nasa lakay po sa gabi. Bilis pong lumaki ang ating sili. Parang kailan lang mga utol eh. Ang laki na oh. Ang daming bulaklak mga utol. Lalaki mga utol oh. Lago.
Yan po yung eight thirty ng gabi mga utol. Oh, may kulik-kulik. Ano po ang paligid oh. Kadalag. Tayo na po naiwan dito sa bukid. Yari na po. Talagang utay-utay lang mga kautol ay. Yari na po ang ating silihan sprayin. Hmm. May hamog na po pati mga kautol. May hamog na. Sili po. Yun. Yari na po yung paikot. Apat na oras din mga kautol ay. Talagang kulik-lik na po. Tayo utay-utay na pauwi po. Si Ivana mga kautol. Oh. Hmm. Ivana. Tara na. Hmm. Yun po si Ivana. Yun. Tara, pauwi na ako. Diyan ka na. Yun po. Good night. Utay na ako. Tiniwanan ko na po si Ivana. Yung po yung napit ng umanak si Ivana. Yan, pinapatak na po tayo ng aso ng kapitbahay. Ano tayo, pauwi na mga